Ayun, magandang araw sa inyo mga kamangyan, mga kabutingting. Meron tayo itong gagawing ayan, electricfan. Ang brand niya ay Unitech. Bali, tingnan natin yung LC niya. Kung malambot. Ayan, malambot naman siya. Subukan natin siyang paandarin. Dapat kasi papalo yan pag sa sakit. Papalo yan ganyan, no? Ayan. Ayan, palo dun. Dapat ito, magkabila yan. Dapat palo. Wala. Hindi siya pumalo. Iba-iba yung kanyang continuity. Ayaw din, oh. Ayaw. Kaya subukan natin itong buksan yung motor. Ayan, yan yung motor niyan. Madumi. Pero tingnan para natin kung may fuse siya. Kasi baka meron kasi itong gantong brand ay walang fuse. Buksan natin itong ano kung may fuse yan. Yan, yung motor niya. Malamang wala itong fuse pag ganito. Itong Unitech na to. Tsukurang ito, wala itong fuse. Nasunog na lang siya. Kasi ito, local ito eh. Kaya malamang kahit kung titingnan mo, wala siyang fuse sa loob. Pero bubuksan ko pa rin para ma-sure natin kung walang fuse. Ayan. Bumili sila ng mas murang electricfan, akala nila maganda. Ay ito, wala siyang fuse. Kaya nung uminit na yung motor, wala na, nasunog na. Nasunog na yung kanyang windings kasi wala siyang thermal fuse, wala siyang protection. Kaya yung kanyang motor, Nasunog na yung kanyang motor. Kaya ang gagawin dito, palitin itong kanyang motor. Ayan, no? Yung iba, nasunog na dito. Yan. Nasunog na. Gawa ng uminit siya ng uminit. Yan, may mga talop na siya. Uminit ng uminit. Pati ito, kung mapapansin nyo, yan, no? Yan. Uminit ito ng uminit. Natutong na siya. Dito, natutong na. Lumutong na lumutong yung mga wire, yung kanyang mga wire. Kaya yun lang. Yung bago kayo bumili ng electric fan, tanong nyo kung mayroon siyang thermal fuse. Protection kasi yun para tumagal lang yung electric fan. Tulad nito, walang protection. Wala na. Sira na agad. Hindi na siya gagana. Pag init ng windings, halip na fuse ang unang sisirain, wala na, windings na agad. Kasi wala siyang thermal fuse, wala siyang protection. Kaya akala nyo nakatipid kayo, yan, Unitech. Nakatipid kayo sa electric fan yung binili. Bago ito, wala pang kagrasa-grasa. Yan, puting-puti. Yan, oh. Kasi kung may langis yan, hindi yan gaganyan, hindi yan dapat kinukulay niyan. Kaya yun. Sira na kanyang electric fan. Yun lang. Thank you.